Well, good morning po ulit mga ka-adventure. This is me, Francie. At welcome sa ating channel, Francie Adventure. Ngayong araw po ay June twenty-five, Tuesday. Time check, it's eight eighty na ng umaga. At ngayon, samahan niyo ako, no? Nandito tayo ngayon sa may Colgante, sa may Pampanga East. Ayan, medyo matubig na. At magta-travel tayo ngayon. Magro-road trip lang tayo. Eh, papakita lang ako sa inyo isang lugar at sana magustuhan ninyo. Ah, papasyal ko lang kayo dito sa ibang part ng Pampanga na kung saan ay maaaring kakaiba sa makikita ninyo. At kung bago lang din kayo sa ating channel, please don't forget to like, share and subscribe. Libre po ang subscribe. At dito na, kakanan na tayo rito papuntang Minalin. At magro-road trip lang tayo ngayon sa ibang part ng Pampanga. At shoutout sa mga kabalen natin dito sa Pampanga. At kasama natin ngayong araw na to ang ating O B R. Woohoo! At gusto niyang sumama sa ating adventure ngayon. At di bali magro-road trip tayo. At sana samahan ninyo kami sa ating adventure road trip ngayong araw na to. At napakaganda ng panahon ngayon, no? Madalas nang nag-uulan pero pinagbigyan tayo ngayon ni Lord. At shoutout po sa mga gusto magpa-shoutout dyan. Ayan, ipe-flex ko na lang po sa channel natin. Maraming maraming salamat. At shoutout din sa bayaw ko, kay Bayaw Eric, na laging nanonood. Shoutout din sa mga ibang tiyuhin ko na nanonood ng ating channel, sa mga kamag-anak ko at sa mga kaibigan natin. At nandito na tayo sa Barangay Telaksan, Macabebe, Pampanga. Shoutout din sa mga bagong viewers natin na nanonood ng ating channel. Maraming maraming salamat po sa pagtangkilik ninyo sa Francie Adventure. At maraming maraming salamat pong lahat sa inyong pagsuporta. At ito, di bali nandito na po tayo. Unang pagpasok natin sa bayan ng Macabebe, Pampanga. At first time natin makapasok sa lugar na to, ano? Ito ang i-adventure natin ngayong araw para makita natin kung ano ang update. I-update ko na rin kayo sa ibang lugar dito sa Macabebe. Dahil itong Macabebe, uh, isa to sa mga prone na area dito sa Pampanga na maraming lugar na rin ang nilulubog.
Dahil sa tubig at sa high tide. Lokong aso yun ah. At yun nga, tulad ng sinasabi ko kanina na etong part ng Macabebe, maraming lugar dito ang nilulubog dahil sa tubig, baha. Lalo na kapag uh, nagtatag-ulan. Meron pa tong isang katabi doon sa bayan ng Masantol, Pampanga. Isa rin yun sa napaka-prone na lugar na laging nilulubog. Kaya no, katulad niya no, yung basketball court, kung nakikita ninyo, lubog na sa tubig. Yan ang sinasabi ko rito. At hindi ko alam kung nawawala pa yung tubig na yan. Kasi masyadong mababa eh. Sana taasan pa rin ito. Tulad ng ginagawa rito no, sa main road. Binabaha dito eh. Kaya nagkakaroon ng road up, ano, ah, road rehabilitation dito. Dito, kakaliwa tayo rito. At ito ang ipakikita ko sa inyo. Merong tulay dito. O, di ba? Ito yung mga gusto kong maipakita sa inyo mga ka-adventure. Yung mga ganitong klase ng lugar na bihirang-bihira nyong makikita sa ibang YouTube channel. At yan oh. Ito, ilog na to. Hindi ko alam kung anong pangalan ng ilog na to. Pero doon tayo, babaybay tayo doon. At di natin alam kung ano ang makikita natin dito sa lugar na to, ano? Kung hanggang saan tayo makakarating. Kita nyo naman yung ibang kondisyon ng bahay sa gilid ng ilog. Hindi ko alam kung ilog to o kanal.
Sa video na ito, makikita ninyo ang Barangay Telacsan ng Macabebe, Pampanga. Sa area view na ito, ipapakita ko sa inyo kung gaano na kalala ang mga bayan na nilulubog na dito sa bayan ng Macabebe. Isang halimbawa na itong Barangay Telacsan. Dati raw, ang mga nakikita ninyo na yan na mga may tubig ay dating kabukiran. Pero dahil sa pagtaas ng tubig at sa sanhi ng climate change, ay unti-unti na lumulubog ang bayan ng Macabebe dito sa Pampanga.
Whew. O yun. Kaya. Kayang, kayang kaya naman. Ay. Okay. <clears throat> At ayun ano, nakita nyo naman sa aerial view kung gaano yung itsura ng lugar na to. Talagang puro tubig. Ayan oh. Ay, mga palaisdaan siguro to. Hindi ko lang alam kung makakadiretso tayo rito kasi maputik. Maputik yung ibang daan. Yan, tulad yan, no? Ha? Oh, bumaba ka muna. Oh, yan. Pero ang ganda ng mga tanawin, ano? Yan, ano. Meron din ako nakikita mga isda eh sa tubig. Pero yung kulay ng tubig brown na. Masyado nang marumi. Oh, ayaw tumabi. At ilan ba sa inyo mga viewers natin ang ganito rin ang kondisyon ng inyong lugar? Paki-comment nyo naman. Uy, dulas. Ayan oh. Kita nyo naman yung kondisyon ng lugar dito. Talagang napakahirap. <clears throat> Ay, may bangka pa rito oh. Yeah, may maliit na pantalan para tumawid sa ilog. Ayan oh. Ang sarap lang ng pakiramdam dito, ang presko. Kasi hindi nadaanan namin, puro puno tsaka kawayan. Wala na yata. Ah, wala na. Mali pala. Dapat pala doon tayo dumaan. Wala nang kalsada rito.
At ayan guys, ah, bumalik na tayo dito ulit sa main road. Dead end na yung napunta natin. At kita nyo naman yung kondisyon ng lugar, ano. Napakahirap. Kung hindi kayo sanay sa mga ganitong lugar, talagang kailangan nyong mag-adjust. At nagtsatsaga na lang yung mga tao na nakatira dito dahil no choice na sila. Wala na yung iba malipatan. At mahirap iwanan yung kanya-kanyang mga ari-arian, ano. Mahirap iwanan yung mga naipundar nyo na pinaghirapan. At dito medyo okay na yung kalsada. Bagong semento. At yan, nagtaho muna kami guys. Yan ang almusal natin ngayon, taho. At ito palang kalsada na to, ah, papunta na to ng Minalin, Pampanga. Yan. Pag diniretso nyo to, papunta ng Minalin. Dito tayo nanggaling kanina. Yan, sa Colgante. At itong daan na to, bagong gawa ito kung nakikita ninyo. Pero kapag ka binabagyo pa rin pala, itong buong nakikita nyong kalsada na to, nilulubog pa rin. At di bali ang nilulubog niyan, halos kalahati ng binti, ano. Ganyan pa rin kataas yung tubig dito pag bumabaha. Kaya ngayon, medyo maganda panahon, wala pa namang bagyo, nakikita nyo okay. Pero hindi ko maisip na lahat itong nakikita nyong daan na to, nilulubog. Lubog pa rin sa tubig baha. Yan, makikita nyo naman kung gaano kataas yung tubig, di ba? Ayan, oh. Pero lumalagpas pa rito sa kalsada. Ganyan kataas yung tubig. Bali, kalahati ng tuhod. Ayan, oh, dito, ng binti, kalahati ng binti. At doon, oh, merong bahay doon, oh, sa gitna, oh. Yung mga nakatira doon, nagbabangka na lang. Ayan, may namamangka. Kung nakikita niyo sa video, halos wala nang daan eh. Kaya namamangka na lang yung nakatira dyan sa bahay na yan. <laughs> Ayan, baha. Sana makalusot tayo hanggang doon. Ayan, no. At mababaw naman.
Ayan oh, dito tayo galing kanina oh. Doon, oh, malalim ang tubig. Kaya umikot tayo. Ayan ah. Pero kasi dito ano eh, road construction. Ayan. Apalit, Pampanga. May budget na seventy-four million yung road rehabilitation, no? Kaya nagtatanim sila dito ng dike na bakal para mataasan tong lugar. At ayun, mukhang malalim. Ayan, no. Sir, makakadaan pa doon? Malalim na po doon.
Lulusot ka ng
Diyan na, mag-ano lang kami dyan, mag-explore lang kami. Wala na, hindi na makakadaan tong motor.
makakadaan pa hanggang dyan dyan. Kaya dito ko lang dumaan sa tabi ng
Ah, pero doon na sa dulo, wala na. Hindi na kaya. Ah, hindi na. Ah, sige sir, thank you. Babalik na lang kami. At ayun nga, ano, sabi nga ni sir, yan, yan sa tricycle. Malalim na doon. Aabutin na tong motor natin. Kaya bumalik na lang tayo. Ayan, ah, ayan pala, Takasan River pala pangalan yan. Yung ilog na yan, Takasan River. At yan guys, bumalik na tayo. Diyan tayo, dumiretso tayo doon. Pero umikot tayo kanina, no? At bumalik na lang tayo uli. Ngayon, dito tayo, kakanan tayo. At yan, ah, sabi ko naman sa inyo, ipapasyal ko kayo dito sa lugar ng Pampanga East. At nandito tayo sa may Barangay Takasan. At ganito ang itsura ng lugar na to. Halos karamihan sa mga nakikita ninyo sa video, mga nakalubog sa tubig, ano. At meron akong isang pupuntahan dito at pakikita ko sa inyo. Welcome, Barangay San Isidro. Dito na tayo sa Barangay San Isidro sa Pampanga. At yan dito guys, ito yung tinuturo ko na kalsada na ginagawa at ipakikita ko sa inyo, no. Di ko alam kung bypass road ito, kung ano. Pero nakita ko lang din to dito sa Google Map. Bagong gawang daan ito eh.
Maganda rito mag-jogging sa umaga oh. Tsaka ang ganda ng view. Wow. Sigurado to, main road ito eh. Kasi may guhit eh oh, ginuguhitan nila. Hindi ko lang alam kung hanggang saan ang pinakatagos ng kalsada na to. Pero malaki na yung nagagawa oh. Yan, ang daming bangka sa gilid. Puro kalamitan, may mga bangka na yung mga bahay rito. Ganda rito ah. Yan oh. Yan, ah, punta natin kung hanggang saan yung pinakadulo nito. At ipakikita natin sa inyo. Ang laki na, ang haba na eh, oh. Ganda no. May nakikita pa akong tulay. Ganda rito ah. At ito, bayan na pala to ng Minalin ano, sa Pampanga. At tuloy pa rin daw ang paggawa na itong karsada na to hanggang doon sa tulay na yon. Eh medyo siguro nabibitin pa yung project. Pero tuloy-tuloy daw itong ginagawa. Ayan, kita nyo naman ano pa. Uh, hindi pa sementado rito ang part na to. At pupunta lang natin doon doon sa tulay na yon. Titignan natin. Ayun, wala na, putol na. Dito tayo, baka mahulog tayo doon sa gilid. Hmm, matigas naman eh. Matigas na yung daan. Huwag lang uulan. Yun. Woo! Yan, hanggang dito na lang daw sa tulay itong ginagawa na to eh. Oh, ayan nga. At ayan nga guys, no, hanggang dito na lang to, yung ginagawang tulay. Wala pang progress ng trabaho. Baka sa tingin ko, itong ginagawang bypass road na to, dire-diretso to hanggang Bacolor, Pampanga. Yan kasi ang part na yan, Bacolor na yan eh. Yan, Guagua, Pampanga. Yan.
Halos kitang-kita nyo naman, bagong gawa lang yung tulay. Oh, bagong pintura pa. Ayun, doon tayo galing. Mahaba na rin itong nagawa na to, na kalsada na to ng Minalin.
At kung sakali mang magtuloy-tuloy ang proyektong ito na nasimula ng D P W H dito sa ginagawang project na bypass road dito sa bayan ng Minalin, ay mas mapapadali ang transportasyon ng mga motorista dahil maaaring dumugtong ang bypass road na ginagawa nito sa bayan ng Sasmuan, doon sa Lubao, Pampanga. At kung galing kayo ng Bataan, pwede itong maging shortcut, mas mabilis na transportasyon papunta dito sa Pampanga. Hindi na kayo dadaan pa ng Jose Abad Santos Highway. Magiging convenient para sa mga motorista ang pagdaan dito sa bypass road ng Minalin.
At ayun nga guys, ano, ito yung first part ng adventure natin. Kita nyo naman, meron silang alternative na way of transportation dito, no, sa may bayan ng Minalin. Halos kalimitan kasi ng mga lugar dito ay lubog na, napapaligiran na ng tubig. Kaya ganito ang nakikita ninyo sa video natin. At samahan nyo kami uli sa ating next adventure. Maganda tong project na to kapag nagawa to, natapos to. Malaking tulong tong kalsada na to, no? Tong bypass road na to kapag nagawa ito. Kasi mas mapapabilis ang transportasyon kung papunta nga to sa Bacolor, Pampanga, o sa Guagua, o sa, sa ano man, sa Lubao. Malaki, malaking tulong to. At yan guys, uh, see you sa next adventure natin. Meron tayong pupuntahan, sa part two nito. Kita-kita tayo doon. Pupunta tayo sa bayan ng Sasmuan. At meron akong papakita pa sa inyo.